Jeremias. Ipinatawag ni Zedekiah si Jeremias. Ikatatlumput pitong kabanata. Si Zedekiah na anak ni Josiah ay ginawang hari ng Huda ni Haring Nebuchadnezzar ng Babylonia. Siya ang ipinalit kay Jehoiakim na anak ni Jehoiakim. Pero si Zedekiah at ang mga pinuno niya, pati ang mga taong pinamamahalaan nila, ay hindi rin nakinig sa mensahe ng Panginoon sa pamamagitan ni Jeremias. Ngayon, inutusan ni Haring Zedekiah si Jehukal na anak ni Shelemia at ang paring si Zephanias na anak ni Maaseya na puntahan si Jeremias at hilingin na ipanalangin sila sa Panginoon na kanilang Diyos. Nang panahong iyon, hindi pa nabibilanggo si Jeremias, kaya malaya pa siyang pumunta kahit saan. Nang araw ding iyon, sumasalakay ang mga taga-Babylonia sa Jerusalem, pero nang marinig nilang dumarating ang mga sundalo ng Faraon, tumigil sila sa pagsalakay sa Jerusalem. Pagkatapos sinabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel kay Jeremias, "Sabihin mo kay Haring Zedekiah ng Huda na nag-utos para magtanong sa iyo kung ano ang sinabi kong mangyayari. Dumating ang mga sundalo ng Faraon para tulungan ka, pero babalik sila sa Ehipto. Pagkatapos, muling babalik ang mga taga-Babylonia sa lungsod na ito. Sasakupin nila ito at pagkatapos ay susunugin. Ito pa ang sinabi ng Panginoon, huwag ninyong dayain ang inyong sarili sa pag-aakalang hindi na babalik ang mga taga-Babylonia, sapagkat tiyak na babalik sila, kahit na matalo niyo pa ang buong hukbo ng Babylonia na sumasalakay sa inyo, at ang matitira sa kanila ay ang mga sugatan sa kanilang kampo. Sasalakay pa rin sila sa inyo at susunugin nila ang lungsod na ito. Ikinulong si Jeremias. Nang tumakas ang mga sundalo ng Babylonia mula sa Jerusalem dahil sa hukbo ng Faraon, umalis si Jeremias sa Jerusalem at pumunta sa lupain ni Benjamin para kunin ang bahagi ng lupain niya na ipinamahagi sa kanyang pamilya. Pero nang dumating siya sa pintuang bayan ng Benjamin, hinuli siya ng kapitan ng mga gwardya na si Iriah na anak ni Shelemia at apo ni Hananaya. Sinabi sa kanya ng kapitan, "Kakampi ka ng mga taga-Babylonia." Sumagot si Jeremias, "Hindi totoo yan.
Hindi ako kakampi ng mga taga-Babylonia. Pero ayaw maniwala ni Iriya, kaya hinuli niya si Jeremias at dinala sa mga pinuno. Nagalit sila kay Jeremias, ipinapalo nila siya at ipinakulong doon sa bahay ni Jonathan na kalihim. Ang bahay na ito'y ginawa nilang bilangguan. Ipinasok nila si Jeremias sa isang selda sa ilalim ng lupa at nanatili siya roon ng matagal. Kinalaunan, ipinakuha ni Haring Zedekiah si Jeremias at dinala sa palasyo. Palihim niya itong tinanong, "May mensahe ka ba mula sa Panginoon?" Sumagot si Jeremias, "Mayroon. Ibibigay ka sa hari ng Babylonia." Pagkatapos, nagtanong si Jeremias sa hari, "Ano ang nagawa kong kasalanan sa inyo, o sa mga pinuno niyo, o sa taong bayan, at ipinakulong niyo ako? Nasaan na ang mga propeta niyo na nanghulang hindi sasalakayin ng hari ng Babylonia ang lungsod na ito? Pero ngayon, mahal na hari, kung maaari po ay pakinggan naman ninyo ako. Nakikiusap ako na huwag niyo na po akong ibalik doon sa bahay ni Jonathan na kalihim, dahil mamamatay ako roon." Kaya nag-utos si Haring Zedekiah na dalhin si Jeremias doon sa himpilan ng mga gwardya ng palasyo. Nag-utos din siyang bigyan ng tinapay si Jeremias bawat araw, habang may natitira pang tinapay sa lungsod. Kaya nanatiling nakakulong si Jeremias sa himpilan ng mga gwardya.